Good evening everyone po, si Randy Hebron TV with Boy Forma. Oy, Boy Forma! Oh, nakabibig ka pa. Oh, so, <laughs> Aba, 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 aba.
Sabi mo, sa panalo, B-Meg and Tegra.
<laughs> So, ngayong gabi, nandito po tayo sa Rueda. Kung mapapansin nyo, ayan po sa likod ko. Ayan, ang lakas po ng ulan, no? Napakalakas po ng ulan. You know? So, although kami ay kulang dito sa aming manukan, so si Cedric, inaalalayan ko sa paghahanda nito, pero ako po ang lahat gumagalaw niyan. Ako din ang pumili po niyan. Ito pong nakikita nyo ay gagamitin po namin sa event sa BOT at sa ibang early bird na laban. Sa naghahanap po ng early bird, meron pa po ako dito. So, yan po, oh. So, yan, oh, medyo matured na yan. Sanay na yan sa ilaw. Ito, kakapili lang ni Cedric. Si Cedric, si Boy Forma pumili niyan. Bali, ito ay, ilan ba ito? 24, ha, 23. O, 23 po ito piraso. So, sa mga suki at sa mga okay na yung usapan sa mga buyer ko na e-entry, yung entry ng dalawa dito rin manggagaling. Ewan ko lang sila Boss Paul at saka si Doc. Hindi ko lang alam kung tutuloy sila sa BOT. So, yan. Medyo i-light natin kasi medyo gabi talaga ho dito. So, titingnan natin kung ano yung mamamalo dyan. Lahat ho ng mamamalo, ito po ay madami. Siya pong ibibigay natin sa customer. Ganun ho tayo magpa-ready to fight na magbenta. Kung ano po yung the best, yun po yung ating ibinibigay. So, yan. Lakas ng ulan, no? Oh. Malakas ho ng ulan. So, ganyang umuulan, nakikita natin yung diferensya ng ating mga pasilidad dito. Nagtutuluan na pala. Tapos, ay kailangan na natin ng renovation. At isa pa, sana dumating yung taong kausap natin. So, eto na, ginagayak na natin yung ating gagamitin sa event. Kilatis, Rudy. Oh. Tingnan nyo ang kilatis. Ayan pa ang kilatis. Ayan. Trikya! Trikya!
So, yung iba dito, pang-breeding, panggamit sa pampapalahi. Eh, although, syempre, kailangan, kailangan, isama na rin natin. Tulad niyang isang yan, no? Hindi ko malalaman kung makakasali siya. Kung hindi siya magaling, hindi siya kasali. So, yun. Pa, oh. So, yan po. Oh. Ito, at ang ating dome. Oh. Hebron Dome. At saka Hebron na Boston and G-Boy. Yung mga kilatis niya, no? Oh. No? Tilaok pa lamang. Kursunadang kursunada na. Oh. Hirap mag-video. Oh. <clears throat> Stag ho ito. Ito po ay early bird. So meron pa ako nakita dong early bird, baka madami-dami pa rin. Hindi ko lang alam kung ilan ang eksaktong bilang. Shoutout kay Paring Bong, naipili na kita ng local. Pwede nang i-deliver kahit bukas. So, yan po yung ating pinapakilos dito at ihahanda sa ating darating na mga event. Ipapagawa natin yan, yung yerong yan. Yung mga natulong yan, ang renovation, pag nagkapera. <laughs> Pag nagkapera, eh, papaayos natin ito. So, naloloko kasi ko doon sa coaching tinatapos ko, yung coaching kong pula. Eh, ha. Huling-huling ano na yon. Tatapusin na natin. Pagkatapos ng event, siguro, papahinga muna tayo sa laban. Baka national na lang ulit tayo lalaban para magawa yung dapat gawin. Kung hindi makakakuha ng tao, maghahanap talaga. Kukontakin natin yung mga dapat kontakin na kinukuhanan natin ng tao. <clears throat> Ay. So, yan po.
Ito, oh. Oh. Tsura, oh. Trika! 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 <laughs> Ito, G-boy, ito, G-boy. Ah. Boy, poging, huwag mo na hipuin, huwag mo na hipuin. Bawal kay Whitey ang hinihipo. Yan oh. Para mas maliwanagan kayo. Yun. Lalo ito, type na type ko tong isang to, oh. Ganda eh, oh. Boston, Rudy. Ay! Pantrio pala to, kasali.
Oh, talagang magaling, boss. Ay, hindi.
Abay, pantrio eh. Oh, oy, may leg ball. Oh. Eh, pa isa pala, oh. Isinali mo pala to. Oh. Nyaw, ew, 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 ew.
Magaling yan.
So, yun ang pantrio natin. Nakasali dito. Bahala na. So, yun. Kami po yung magpapaalam na. At pinakita ko lang po yung ating mga pinapailawang manok. Bye-bye. <clears throat>